Grabe, madali lang ho pala gumawa ng tuna pie mga kamangyan gamit ho ang tinapay. Ay, dari na nga ni ho, tinagtag ko yung tabihan.
Mm.
Saka ko ho pinalapad gamit ho yung baso.
Yan.
Saka ko ho pinagsama-sama yung tuna, sibuyas, carrot, asin, paminta, at saka ho mayonnaise.
So. Tap.
Tapos ayun, nilagay na ho doon sa tinapay, tapos gumamit lang kami ng tinidor.
Para.
Merong design-design. Wow, design-design. Yung iba ho palang tinapay mga kamangyan, hindi na namin tinagtag yung tabihan kasi trip lang namin.
Sign.
Tapos ayan, nilagay ho namin doon sa itlog, tapos sa breadcrumbs. Tapos yun, gayon lang kadali, tapos pwede nang prituhin. Eh, for the go. At habang inaantay nga ni ho na maprito yun mga kamangyan, ari nga ni ho kami ni Julina at nagachismisan din eh.
At.
Huy, hindi. Bali, natanong ko kasi sa akin ni Julina kung paano daw nga ni gamitin aring Beauty White Rejuve Set.
D.
For sure, ako hindi naman niya ari sa kwarto ko, kaya kako aturuan ko na ng tama't baka mali pa yung paggamit.
Mit.
Alam niyo naman na ho ari mga kamangyan dahil ari ho ay trending na trending. So kung naman problema din kayo sa mga dark spots, pimples, ganyan, ma-minimize yung pores, saka ho magkaroon ng glass skin, ay nako, ito na talaga.
Ding. Pim. At
Huy! Since I-exfoliate niya yung balat ninyo mga kamangyan, eh-expect nyo na na magatuklap-tuklap talaga yaan.
At.
After nun, parang bago na ulit yung balat ninyo. Hala. Hindi na ako nagataka kung bakit ang ganda na rin mga kamangyan kasi nga ni ho, You Glow Babe are. So lahat talaga ng mga products nila, sobrang quality, sobrang gaganda. Ay, for the go. Kaya naman pati rin si Julina, tuwan-tuwa din eh.
Kaya.
Aroy ah. So ayun, balik na ho tayo din mga kamangyan.
So.
Bali na prito na nga ni ho pala aring ating tuna pie. At grabe, itsura pala ang sobrang nakakatakam na. Itong sakto nga ni ho mga kamangyan dahil are ho yung merienda namin din.
Na. Kani.
Crunchy siya sa labas kasi nga ni ho may breadcrumbs. Tapos pagkagat mo, ang lambot doon sa loob kasi syempre tinapay yung ginamit natin. Tapos ang sarap doon sa pinakang loob.
Tapos.
As in, sobrang linamnam. Okay, grabe napaka-O A. Kaya kung hindi pa ho kayo nakakapag-try na rin ako, ay itry nyo na rin ho.
E.
Ay, for the go.